Hi, hi, hi! Good day everyone! Narito nga tayo sa Kalumpit River kung saan nagsa-celebrate po tayo ng mahalagang okasyon. Ang totoo guys, itong video na ito ay matagal ng video. Ito pa ay yung nakaraang celebration nung graduate nga ang isa naming kasamahan na si Brother Ronnie Sablayan. At ito nga ay throwback video lang nung picnic doon sa celebration nung gumraduate nga siya guys. At ngayon, board passer na po siya guys. Licensed professional teacher na po ang isa nating kasamahan. At syempre, sa celebration na yan ay kasama 10 ng aming mga pamilya at kamag-anak, lalong-lalo na syempre, proud Lolo Gabriel Sablayan yan, ang dating mayor ng katutubong Iraya Mangyan dyan sa bahagi ng Abra de Ilog dyan sa Kamurong. At by the way guys, dyan nga pala namin napiling pumunta dyan sa Kalumpit River dahil nga po napakaganda talaga ng ilog sa mga nakarating dyan. Siguro namangha rin kayo sa ganda at linaw ng tubig dyan sa Kalumpit River. Ngayon, alam niyo na kung bakit namin pinili yung lugar na yan. Ang totoo, hindi lang naman yan dahilan kung bakit pinili namin ang Kalumpit River para pagganapan ng celebration namin. Yung lugar kasi na yan ay hawak ni Maon Base o Tiyo Base. Ang salitang Maon po kasi guys sa aming mga katutubong Iraya Mangyan ay katumbas po ng uncle o tito sa Katagalugan. At syempre yan na nga, yung may-ari nga ng mga kubo at parkingan bago ka tumawid ng tulay-tulayan dyan guys ay kay Maon Base po yan guys. At kung kayo man mapadako pupunta diyan ay please supportahan po natin si Maon Base guys. By the way, sa sinabi ko nga, ng video na ito ay nasa around 2 years ago na. Kaya kung kayo mapadako dyan sa Kalumpit River ay hindi nyo na makikita yung ganyang itsura niyan. Ngayon po kasi guys ay sobrang nag-improve na yan. Marami ng kubo at syempre meron na nga mga parkingan para sa mga tourist. Ako nga sa loob ng 1 o 2 taon na hindi pa masyadong nakapasyal dyan. Kaya hindi ko rin alam kung gaano nakaganda ang Kalumpit River ngayon. Sa mga nakarating pala dyan, ano na kaya ang itsura ng Kalumpit River ngayon? Sobrang na-excite tuloy ako. Masarap pala talaga pag minsanan mo lang dinarayo yung magagandang lugar, ano? Yan siguro ang dahilan kung bakit hindi na ako pumapasyal-pasyal dito sa magagandang lugar sa Puerto Galera. Alam naman natin na ang Puerto Galera ay parang paraiso sa ganda. Nakakaumay rin kasi yung magagandang bagay kapag inaraw-araw mo na. Hindi ko naman sinasabi na nagsasawa na ako sa asawa ko dahil araw-araw kasama ko siya. Siguro naman alam niyo na ang tinutukoy ko. Napakaganda talaga ang minsanan. Ngayong licensed professional teacher na ang aming kasamahan na si Brother Ronnie Sablayan, siguro isa ito sa mapipiling lugar naming pupuntahan. Shoutout pala sa lahat ng sa inyo na nanonood nitong video ko. First time ko pa pala gumawa ng mga long videos at ito nga, nahihirapan ako mag-edit pero okay lang. Basta magkaroon ako ng quality narration dito sa video, okay lang rin yon. Gusto ko kasi magtagumpay dito sa journey ko sa Facebook at sa mga sumusuporta sa akin, nagpapasalamat po talaga ako sa inyo. Sa mga tao naman na ngayon lang napadako at napanood sa aking mga video, at sana suportahan nyo rin ako. Siguro kahit simpleng heart lang, simpleng follow at simpleng share. Lahat yun super simple pero lahat ng yun nakakatulong sa akin para lumago dito sa journey ko, lalong lalo na also sa YouTube. Salamat po sa lahat.